Si Xyriel Manabat ay isang Filipino actress na unang sumikat bilang child star at muling bumangon bilang isang promising young actress matapos ang 6 na taong pahinga mula sa showbiz. Ipinanganak si Xyriel Ann Bustamante Manabat noong Enero 27, 2004, sa Taytay, Rizal. Nagsimula siya sa industriya ng showbiz noong 2009 nang maging tatlo runner-up sa Star Circle Kid Quest, Search for the Next Kiddie Idol. Sumunod na taon, nakilala siya sa kanyang mga papel bilang Batang Agua sa Agua Bendita at Batang Ana sa 100 Days to Heaven. Nagwagi siya ng ilang mga parangal, kabilang ang FAMAS Best Child Actress para sa pelikulang Ang Tanging Ina Mo, Last Na To, at CC Star Awards Movie Child Performer of the Year para sa parehong pelikula. Noong 2017, matapos ang kanyang papel sa Wildflower, nagdesisyon si Xyriel na magpahinga mula sa showbiz upang magtuon sa kanyang personal na buhay at edukasyon. Ayon sa kanya, nais niyang maranasan ang isang normal na buhay, pumunta sa mall ng walang mga fans na humihingi ng larawan, mag-aral ng walang call time, at magtrabaho sa mga simpleng bagay tulad ng pagtitinda ng fishballs. Noong 2023, bumalik si Xyriel sa showbiz sa pamamagitan ng mga teleseryeng Dirty Linen at SeniorHigh. Sa SeniorHigh, ginampanan niya ang papel ni Roxy Cristobal, isang matapang at matalinong estudyante na nagbigay daan sa kanyang muling pagkilala sa mga manonood. Ang kanyang pagganap ay pinuri ng mga kritiko at tagahanga, at nakatanggap siya ng mga nominasyon tulad ng Breakthrough Star of the Year mula sa Platinum Stallion Media Awards at CH Supporting Actress of the Year mula sa SC Choice Awards. Pumasok si Xyriel sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition noong Abril 2025 bilang isa sa mga bagong housemates. Sa loob ng bahay ni Kuya, ipinakita niya ang kanyang pagiging totoo at matatag na personalidad. Gayunpaman, pinalabas siya noong Mayo 31, 2025, matapos makakuha ng pinakamababang bilang ng boto mula sa publiko na may 4.06% lamang. Sa isang episode ng AE, ibinahagi ni Xyriel ang kanyang karanasan ng pagiging sexualized at objectified na nagdulot sa kanya ng mga masasakit na komento tulad ng "kaya ka nababastos." Ibinahagi niya na ang mga ganitong uri ng puna ay nakakaapekto sa kanya at nagbigay diin na walang sinuman ang may karapatang bastusin ang isang tao batay sa kanilang pananamit. Ayon pa sa kanya, hindi nasusukat ang respeto sa sarili sa piraso ng tela. Noong Enero 2026, Ipinagdiwang ni Xyriel ang kanyang ika-21 kaarawan na may temang empowerment at fashion. Suot ang puting dress at knee-high boots, ipinakita niya ang kanyang transformation mula sa pagiging child star patungo sa isang confident na dalaga. Ang kanyang kaarawan ay sinalubong ng mga papuri mula sa mga netizens at mga kasamahan sa industriya, kabilang na ang aktres na si Anne Curtis na nagbigay ng komento sa kanyang post.
Xyriel, sa iyong pagpasok ng aking bahay ay ipinakilala mo ang isang kapatid na mapang-unawa at mapagkalinga.